Ito ang Taihoma ko noon. Di ba ang ganda? At ito na ang itsura niya ngayon. Puro tangkay. Yan ang itinira ng mga higad, mga pesting higad na yan sa mga halaman ko. Grabe, ang dami nilang inubos na mga variegated plants ko, yung mga dahon nito. Halos yan, pati anthurium foliage, yung variegated banana ko. Halos ubos yan, daming higad niyan. Nagtry ako ng yung minimix na suka sa tubig. Wa effect, hindi talaga, hindi kinaya ng suka. Kaya nagtry ako magtanong dun sa isang friend ko kung ano yung magandang pesticide. At ito nga, yung nirecommend niya, yung cymbush. Medyo matapang nga din to, kaya sabi sa akin ni Love Now Gardens, yung friend ko na nag-recommend nitong cymbush, na gumamit ako ng face mask kasi nga hikain ako baka ma- maka-apekto yung paglalagay ko pag-apply nito. Ito nga pala ay yung isang takip ng cymbush ay minix ko lang sa sixteen liters of water, saka ko hinalo mabuti at sinalin dun sa isang sprayer. Kailangan pala pag-apply nito yung walang sikat ng araw ha, para hindi masunog yung dahon at huwag yung uulan kasi kailangan pag nag-apply nat pag nag-apply tayo nito, kailangan two hours ma-absorb ng mga dahon para maging effective. Kasi kung one hour lang or less than thirty minutes lang mawawash out yan ng ulan, nako, panigurado magpipiyesta na naman yung mga higad. So yan mga besh, i-update ko kayo kung ano yung magiging resulta ng itong pag-apply ko ng cymbush. Yun lang.